Okay, so ito yung tools na binili ko sa Lazada mga idol. Kararating lang niya. So bubuksan natin para malaman natin kung anong laman nito. Ginagamit nito siya sa pagre-repair ng cellphone. Maaga lang ito nagdating mga idol. Dumating siya sa araw na hindi ko inaasahan. Dahil intrigo ang nagdala. Bubuksan natin para malaman natin kung anong laman nito. Baka bomba ang laman nito mga idol. Ayan. Ayan. Ilalabas muna natin mga idol. Ito yung kanyang manual guide. Tignan natin kung okay ba ito. Okay, ayan. Okay, kompleto naman pala. Akala ko hindi kompleto. Okay, ito siya mga idol. Kompleto naman pala. Maraming salamat doon sa seller. Kasi complete set na siya. Ito yung kanyang cord mga idol para doon sa cellphone. Tinatawag itong check voltage na cellphone tools mga idol. Ito ay ginagamit sa pagre-repair ng cellphone. Dahil sa tools na ito mga idol, malalaman niyo kung ano yung problema ng cellphone, kung grounded ba o hindi, o kung may problema ba sa program yung cellphone mo. So okay naman itong items mga idol kasi na-try ko siya, gumagana naman siya. Ito yung kanyang manual user guide. So kung gusto niyo matuto, sa mga hindi pa marunong dyan, sa mga hindi pa nakakaalam na gusto namang matuto mag-repair ng cellphone, kung gusto niyo matutunan kung paano gamitin nito, i-comment niyo lang sa baba kung gusto niyo gawaan ko ng tutor kung paano ginagamit ito. Kasi dahil dito malalaman mo o matuto ka talaga dito mag-repair ng cellphone pag nalaman mo na kung paano gagamitin ito, paano ginagamit ang tools na ito. Kasi maraming kayang gawin ang tools na ito sa pagre-repair ng cellphone. So kung gusto nyong gawaan ko ng tutor kung paano ginagamit nito mga idol, i-comment nyo lang sa baba yung sa mga gustong matuto mag-repair ng cellphone. Kasi madali lang naman mag-repair ng cellphone basta mayroon ka lang ganito.
So maraming salamat sa inyo mga idol sa panonood ng video na ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, idol, i-hit mo na yung subscribe button at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pang video na aking i-upload.